Anak! Anak!
Tumigil ka na! Tumigil ka na! Hindi mo makukuha sa akin ang anak ko! Sige! Ano gagawin mo? Walang lalabas ng kwartong to. Total, kompleto tayo dito.
Mami, no!
Olive, tama na! Sama-sama tayong mamatay!
Tama na! Mami, please! Ano ba nangyayari sa'yo?
Kung hindi ko rin lang makakasama ang anak ko habang buhay, dadalhin ko na lang kayo sa kamatayan!
Mami, please!
Wala pa rin nagre-reply sa kanila eh.
Hindi pa rin sumasagot si Ligaya. Na paano na kaya sila nila Mookie? Bumabalik yung almoranas ko sa kaba, Kutsi.
Ano kaya kung magtanong tayo dun sa guard? Ayun, baka alam nila kung saan nagpunta.
Excuse me po. Kilala niyo po si Mookie? Hinahanap ko rin po kasi siya eh.
Uh, B F F kami ng lola niya. Mga kaibigan din namin ng magulang niya. Eh, ikaw, paano mo siya nakilala?
Ah, friend po ako ni Mookie. Zane po pala.
Napakagwapong bata naman ito. Bias na kita para kay Mookie. Ako nga pala si Wiro.
Zane po. Nice to meet you.
Ako nga pala si Kutsi.
Okay. Baka gusto niyo po sumabay sa akin. May car po ako.
<laughs> Rich kid. Oo ba? Basta sa unahan ako, ha?
Sige po.
<laughs> Tara, B. B, tara na. <laughs> Magtanong na tayo sa guard. Oh, way, way ka eh.
Oo, eto na.
Dali.
Mookie?
Please, Mommy. Please. Mommy, please.
Olive, wag!
Dad!
Dad!
Halika, halika, halika. Sa taas. Halika, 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 Aling Ligaya, dito tayo.
Emma yun!
Hindi mo masasaktan ang pamilya ko!
Bitawan mo ako! Ah! Ano ha? Ano? Hindi mo makukuha sa akin ang anak ko!
Huwag, huwag na huwag mong sasaktan si Emma. Hindi kayo dapat nag-aaway. Magkapatid kayo.